Try tayo rito. Malalim. Malalim at malabo. <laughs> Malalim at malabo. Try natin. Mga angler eh. Hindi basta-basta naaawat yan eh. Okay. First cast. Labo. Isda dito. Sobrang labo ng tubig mga idol. Yun, fish on. <laughs> Fish on mga idol. Ay, bumitaw. Sayang. Bumitaw. <laughs> Padalawang hagis pa lang yun. Isa pa. Sayang naman. <laughs> Fish on sana agad mga idol. Padalawang hagis. Ito na. Yan. Ito malaki-laki. Pangatlong bato ito mga idol. Ito ah. Ay naku. Bitaw again mga idol. Sayang. Dalawang magkasunod. Ito, try natin ito mga idol. Wala eh. Puro unhook yung ating padawi. Palitan natin ang lure. Yan. Ibang kulay niyan. Ibang kulay.
Fish on. Patatlo na to mga idol. Nagpalit tayo ng lure. Hindi makahuli yung makuto eh. Puro strike lang. Yan, ito yung ginamit natin. Okay. Kaya lang mukhang maliit. Oh, mga idol oh. First cuts. Ayan, patatlong strike to. Minaunang dalawa bitaw. Ito yung ginamit natin oh. From Sibuyan din to. Tagal na to sa akin. Ngayon ko lang sinalang. Masama ang panahon mga idol. Sa aming lugar. Malakas ang hangin. Dito sa tapat na to lang kalma ng kaunti. Nakaharangan tayo eh. Pero sa ibang spot hindi tayo makadali. Kasi malakas ang hangin tsaka alon. Yan, itong pungkan. Pungkan. Ito mga idol. Try natin yan. Tumigil ang kagatan eh. Kilala na yata agad. Nakilala agad yung ating lure. Yun, sala. Dali, dali. Fish on mga idol. Mahaba oh. Mahabang isda mga idol. Second catch. Mga idol, second catch oh. Yay, galingan mo. Okay. Second catch. Mga idol. Dalawa agad.